Ano nangyayari sa inyo? Bakit kayo parang ilang na ilang sa isa't isa?
Oh, hindi po. Good morning, Belinda.
Good morning din.
Medyo nagmamadali lang po ako ng konti, ma'am.
Ah, sige, kala ko kung ano eh.
Uwi lang po ako, ma'am.
Sige.
I feel like I'm good enough. My insecurities wouldn't get the best of me. Maybe I'm out of this world. To uphold your cover, girl. Wouldn't have to work 'cause I get things for free.
Bakit parang wala ka ngayon sa mood, Melinda? Tahimik ka ba dahil natatakot ka? Na baka malaman ni manager na ang kaharap niyang Belinda ay isang impostor.
Slater, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong sasabihin kay manager. Baka kasi pag nalaman niya, sabihin niya sa school, tapos hindi ako makagraduate.
Pwede naman. Sa isang kondisyon.
Sige, kahit ano, gagawin ko. Basta huwag mo lang sasabihin kay manager.
Araw-araw, habang naka-intern ka pa dito sa company namin, lilibre mo ako ng lunch. At lahat ng ipag-uutos ko ay susundin mo.
Ano? Ano kasi yung swerte? Ayoko nga!
Sige. Sabihin kay ma'am eh.
Hindi! Joke lang. Gagawin ko. Gagawin ko na. Huwag mo lang sasabihin kay ma'am.
Isa pa, dapat palagi akong good shit kay ma'am.
Sige.
Nagkakaintindihan ba tayo?
Oo.
Kamukhang kamukha niya talaga si Belinda.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back.
Bibig! Sobrang laki ng pagkabuka. Bakit ka ba nakanganga, nakatulala?
Ma'am, nahigop lang ako. Nakakaantok kasi. Ganda kasi masyado ng ina-edit ko.
Sobrang ganda, inantok ka.
Psst.
Eh, manyakis.
Ganda. Diyan ka natulala, tsaka napanganga.
Yung ano po, yung mga improvements sa nagawa kong video. Yun po.
Ah, gets ko. Sa nagawa mong effects, hindi sa nakita.
Yun. Ah, wow.
Ah, o sige. Ah, naiintindihan ko na. Palusot.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back things you said just to hurt me.
Sige, ikaw na kumuha niyan. Dami mo na din ako.
Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making this.
So, ayun ma'am, balik po naayos ko na din po. Tapos na-cut ko na rin po yung mga dead air para po hindi po boring. Tapos naayos ko na rin po yung color grading niyan.
Yung last time, yung na-request ng client, na ilagay mo ba sa huli?
Ah, po, yung credits po ba?
Oo.
Naayos ko na po. Nalagay ko na po.
Yan. Maganda yung nakuha mong background dito.
Ah po.
Mas bagay siya sa last time na sinushoot mo sa
Ano namang nagustuhan ni Belinda dito?
Ah, tsaka ma'am, hindi
akin.
Pogi din pala.
You said it was the last time.
Kaya lang, mukhang matandang ermitanyo.
Coming back to tell me sorry that you take back
Haba naman kasi ng buhok.
po yung background na masyado po kasi madilim.
all the things you said.
Ay, ang sarap magmerienda! <clears throat> Melinda, baka naman maibili mo ako ng makakain sa labas.
Galing mo! Ano kasi yung swerte?
Oh, ano? Parang nagre-reklamo ka ata. Baka nalilimutan mo yung usapan natin.
Hindi. Hindi ako nagrereklamo. Ano bang ipapabili mo?
Siguro isang soft drinks, tas kwek-kwek, tsaka kahit ano makakain na lang. Pakibilis ng konti na din, please.
Hindi, ma'am. Hindi.
Ano daw?
Wala. Wala akong sinasabi. Sabi ko, bibili.
Very good.
Pambili.
Ay, sa'yo muna. Wala akong wallet dito eh.
Kagagaling talaga eh.
Parang nagre-reklamo ka na naman.
Taas. Ay, hindi. Oo, sabi ko nga, kukuha na ako dun sa may baba. Oo. Kasura.
Bilisan mo ha.
Galing mo! Talaga eh.
Nandito po kaya si Miss... Bro! Bro! Long time no see ah. Ano nga palang ginagawa mo dito? Bakit ka napadpad ulit?
Magpapasa ako ng mga raw video para sa mga project na natapos na namin. At saka nga pala bro, may request ako. Kailangan kasi ng video editor para sa taping. May isushoot kasi sa green screen, titingnan kung kakayanin ng CGI or visual effects.
Ang problema kasi niyan bro, marami pa akong pending ngayon eh. Tsaka due date na nito bukas.
Huwag ka mag-alala bro. Next week pa naman, hindi ka makakahindi.
Ikaw pa ba? Gagawin ko yung best ko. Tsaka, balita ko. May mga nababalitaan ako kasi yung papalit-palit ka daw ng babae ngayon. Ang malala, buwan-buwan pa. Bro, parang kang dinadalaw ng regla niya.
Grabe ka naman bro! Ganyan na ba tingin mo sa akin? Ganito na ba ako? Ganito na ba ako?
Bro, nabalitaan ko lang. Grabe ka. Tikas mo talaga. Ang tinik mo. Grabe.
Grabe ang balita mo bro ha. Pero dahil dyan, tapusin mo na to. Sige na.
Tumagtag ka lang sa problema ko.
Dahil dyan, next week, asahan kita. Una na ako. Marami pang gagawin.
Oo. Thank you ah. Dumalaw ka lang. Dami mo pang pinadagdag sa akin gawain.
Kaya mo yan.
Ay, nako.
Everybody has their job, 9 to 5, and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future.
Melinda?
Hindi ako si Melinda. Patay na ang kakambal ko.
Pa, pasensya na. Akala ko si Melinda.
Sige na, may gagawin pa ako.
Salamat. Kanina pa ako nagugutom eh. Bakit ngayon ka lang dumating?
Init-init sa labas, kakaya naman sa'yo.
Problema mo.
Parang nagbalikan lahat ng sakit na makita ko siya ulit. Makalipas ng 2 taon, naalala ko na naman lahat ng panloloko niya sa akin.
Saan na yung lunch ko?
Galit ka ba?
Hindi ba halata?
Baka may lason to.
Sana nga nilagyan ko.
Hey guys, pwede ba ako sumabay?
Uy bro, ikaw pala yan. Sabay ka na.
Ah, pwede bang sa taas na lang ako kumain?
Hindi pwede. Mangangamoy doon at saka sensitive ang computer. Mapapagalitan na tayo ni manager. Ano bang meron sa inyo, Aris?
Ah, ex ko kasi yung kakambal ni Belinda.
Talaga ba? Hindi ibig sabihin ex mo si Melinda. Siguro ano, improve mo na lang yung font ng text tapos overall naman okay na siya, approve naman. Okay, maganda.
Sige, sige.
Maiba nga pala tayo, Melinda. Papansin ko lang naman kung hindi mo mamasakay na. Anong meron sa inyo ni Aris?
Ano? Ex ko siya.
Talaga? I mean, bakit kayo naghiwalay?
Wala eh. May nilalanding ibang babae sa Manila. Piniwala niya ako na napaka-faithful niya sa akin. Tatamis pa ng mga binibitawang salita. Kakadiabetes. Yun pala, may ibang nilalanding babae.
Nakakalungkot naman. Pero, tanong ko lang, nakamove on ka na ba?
Oo naman. Yung mga ganyang mga cheater, di na pinag-aaksaya ng panahon yan.
Talaga ba? Sabi!
Bakit ba buhay ko ang pinag-iinteresan mo? Yan na nga lang ang gawin mo.
Tanong ko lang naman.
Chismoso.
Sabi na hindi nakakamove on. Halata naman sa kilos.
Shh!
Ma'am, hindi po ako makakapasok. Masama po ang pakiramdam ko.
Naku, hindi makakapasok si Slater. Kailangan pa man din natin isubmit yung video sa marketing. Kinakailangan na ngayon.
Belinda, nag-text kasi sa akin si Slater, masama daw ang pakiramdam niya, hindi siya makakapasok. Kaso may kinakailangan tayong isubmit ngayon sa marketing na video na ine-edit ni Slater. Baka naman kaya mong tapusin para may submit na natin.
Sige po, susubukan ko.
Sige, salamat ha. Update mo ako. Sige.
Wala. Kulang yung clips. Ma'am, paano po kaya yun? Kulang po yung clips na nasa folder ni Slater.
Ah, ganun ba? Pumunta ka na lang sa studio, nandun yung videographer natin. Itanong mo sa kanya kung may copy siya pa ng mga clips na nandyan. Okay? Sige, salamat.
Sige po. Makikita ko na naman siya. Pero kaya mo yan. Nakamove on ka na. Excuse me.
Miss Belinda, anong kailangan mo?
May kulang kasi dun sa raw videos na pinasa nyo kay Slater. Hingin ko sana ulit yung kopya.
Ay, wait lang ah. May nag-text. Basahin ko lang.
Sus! Mga babae na naman yun.
Nag-chat si Slater. Hindi daw siya makakapasok. Masama yung pakiramdam. Pakisabi na lang.
Maiba tayo, pwede ba akong magtanong?
Ano ba yun?
Huwag mo sanang mamasamain, ha?
Sige, go lang.
Bakit kayo nag-break ng kakambal ko?
Ha? Nakakagulat naman yung tanong.
Wala lang. Gusto ko lang malaman kasi, alam mo na, syempre kakambal ko yun.
Ganun ba? Marami kasing hindi inaasahang pangyayari. Hindi kami nagkaintindihan. Pero kahit ganun yung nangyari, minahal ko yung kakambal mo ng sobra-sobra.
Sinungaling. Minahal?
Kaso, huli na pala ang lahat. Hindi ako nakahingi ng tawad sa kanya tapos nalaman ko na wala na pala siya. Pero kung maibabalik ko lang yung nakaraan, hindi ko na sana siya pinakawalan.
Ang sweet mo naman. Yung kami pa sa... Sayang naman, di pumasok si Slater.
Ha? Close na kayo kaagad?
Oo naman. Madali naman kasi yung makasama tsaka mukhang mabait. Yung faithful, loyal, yung halatang di man loloko. Para ni Summer, kilala mo ba yon? Sana ganun ka din.
Alam mo ba yung si Slater? May ex yun na makeup artist dito din sa company. Kaso di rin nagtagal. Kaya ayun, nag-resign.
Eh bakit naman sinasabi sa akin yan? Wala naman akong paki doon. Alam mo, past is past. Ang mahalaga ay yung ngayon.
Alam mo, parehas talaga kayo ng kakambal mo. Hindi lang sa mukha, pati sa ugali.
Malamang, kambal nga eh, di ba? Jella? Si Mika ang best friend ni Belinda. Siya kaya ang tunay na dahilan kung bakit siya umuwi ng probinsya?
Good morning po, ma'am.
Good morning. O, kamusta ng pakiramdam mo, Slater?
Ah, medyo okay naman po. Talagang kailangan lang po ng pahinga.
Ah, okay. Sige.
Ah, ma'am, siya nga po pala. Yung kailangan po ba sa natin sa marketing?
Ah, yun. Okay na natapos na ni Belinda. Naipasa ko na sa marketing.
Dito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Ano bang pake mo?
Bakit galit ka na naman?
Sabihin mo nga sa akin, ano ba talagang nangyari? Bakit umuwi ng probinsya ang kapatid ko na iyak ng iyak? Hindi na nga siya lumalabas ng bahay. Nandun na lang siya nagmumukmuk. Yun nga siguro ang dahilan kung bakit nagkasakit siya eh.
Goes back in
Sabihin mo nga, may kinalaman ba ang picture na to sa nangyari?
to before we knew anything. Holding us together, it's holding us together. I'm tied to you forever.